Hello everyone! Welcome to the JAC Liner Daily. Your daily ganap, your daily ganap is yours.
Shout out sa Bizarra family.
Yes, yes.
Nagpapa-shout out sa akin ha. Panood yung ano ko. Video ko. Shout out sa Bizarra family.
Tara, tara.
Magbigay naman yan eh.
Maraming, maraming salamat po.
Thank you.
Magandang hapon po sa inyong lahat. This is the Adventist vlogger Joy Ann Montilla. Hindi lang Adventist vlogger, magiging Adventist tambay na. Joy Ann Montilla mula po sa JAC Liner Terminal, Turbina, Calamba City. This is the all-time tambay. All-time tambayan ang JAC Liner Terminal dito po sa Turbina, Calamba City. Yan, nakikita po natin 8918 JAC Liner Bus mga kaibigan. Jason Alok. Ayan. Ayan po yung mga, after na yung mga pasahero, baka malapit na yata, baka malapit na mapuno. Tignan na natin, sabihin natin sa conductor, find out! Mga kaibigan, si Kuya Ruben Parado, and of course, si Jason Alok, mga kaibigan. 8918, Mauban, LRT Buendia, mga kaibigan. Mauban, LRT Buendia, once again. Yahoo! Hello mga kaibigan, this is the Adventist vlogger Joyan Montilla. Nandito po na tayo. Dito naman muna tayo sa pinakapaborito kong tambayan ay ang JAC Liner Terminal dito po sa Turbina, Calamba City, Laguna. At least, yun ang masasabi ko, pinakapaborito ko talaga tambayan since 2022. Nung time, nung 2022 po ay nung mga panahong nagluluwag ng restrictions against the COVID-19, hindi tayo pwedeng hindi magpe-face mask ng mga panahong yon. Kasi naka-face mask tayo ng mga panahong yon. Alam mo naman natin, pinakapaborito kong tambayan ang JAC Liner Terminal dito po sa Turbina, Calamba City, Laguna. Kaya ako, tumatambay na lamang ako para mayroong ako mga vlog. At abangan ninyo, wait natin yung mga JAC Liner bus. At shout out nga pala sa Jam Sports. Sana makasali po ako sa basketball session. Kaya lang, wala pa kasi kaming budget. Mas uunahin ko po muna yung cellphone. Uunahin ko muna yung pagkain, di ba?
Abangan lang natin, 1880 LLI Bus. LLI Bus 1850, Lucena LRT with Buendia. Buendia. Sa ngayon po, padalaikan po yung 1850. Yan. Bus number 1850, LLI Bus galing po ng LRT Buendia papuntang Dalahican. Si Kuya Eric Cruzaldo ay balik LRT. Si Kuya Rolly Paa, saka si Isidro Restoles. JAC Liner Bus 8914, Mauban, Cubao, Kamias. Mauban, Cubao, Kamias po mga kaibigan. Mauban, Cubao, Kamias via C5, Market, Market. Otherwise, doon sila dumadaan ng Skyway minsan. Pero, mostly is C5. Mostly C5 mga kaibigan. 8914, Mauban, Cubao, Kamias. Siyempre, tamang-tama, papuntang GMA! Boss Toyo, Pinoy Pawn Stars! At siyempre pa, mukbang sa Tomas Morato. And of course, mukbang sa Araneta. Tamang-tama para sa inyong lahat. Huwag kayo mag-atubili. At siyempre, try ninyong sumakay sa JAC Liner Bus with body number 8914. Alagang Jack, alam na this. Yahoo! LLI Bus 1824, Lucena Alabang via ACTEX mga kaibigan. Sumasabay na sa agos ng mundo! LLI Bus 1824, Lucena Alabang via ACTEX. Sumasabay na sa agos ng mundo. Sumasabay na sa teknolohiya. At nagbabalik na ang Type-C USB. LLI Bus 1824, Lucena Alabang via ACTEX. Batang Quiapo na, Black Rider pa! JAC Liner Bus 88109 mula Lucena hanggang Avenida. Sakay na kayo dito. Siyempre, tumpak na tumpak ang dating dito po sa Alagang Jack, alam na this. Batang Quiapo na, Black Rider pa, JAC Liner Bus 88109 mula Lucena hanggang Avenida. Alagang Jack, alam na this. Yeah, what's up? Jamliner Bus 704.
Mga kaibigan, ito po yung itinampok natin sa mga episodes ng State of the Jam. Sulit mula Lucena hanggang Cubao, Kamias. Tamang-tama sa bonding ng family at kaibigan sa biyaheng Lucena hanggang Cubao, Kamias. Sakay na sa Jamliner. LLI Bus 1870 to the highest level. Ito po mga kaibigan. Thank you very much. The highest level po mga kaibigan. LLI Bus 1870 to the highest level.
World-class sneakers ba ang hanap ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE. The widest range of sneakers in different sports and leisure. Pwede na sila tumatanggap ng mga consignments. Basta legit pairs. Ano pang hinihintay ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE. Ground floor, Gateway Mall, Cubao, Quezon City.
Thank you for watching po the Bubentecla Show.
Siya po si Bubay. Yan na.
Thank you, Be.
Salamat po.
Shout out sa napakasipag na bus inspector na si Kuya Ramil Almonte. At mga kaibigan po natin sa JAC Liner at sa LLI Bus.